Makita sa dagway ni Coach Chair Ami ang kalipay human nga mihakot ug mga medalya nga bulawan ang mga pambaton ini sa Taekwondo. Mikabat sa walo nga mga medalya nga bulawan ang naipon sa elementary level alang sa maong event human nga gipangunahan ang pipila sa individual, sparring og ang pomsay. Ah, happy kaayo para sa kong mga bata nako ako kasi sila mo joy nag ano, dyin, uh, uh, nag training kami igol mi nag uh, ano, guide sa ilaha kon sa ilahang kwan nila si Jamila Albarasin ang labing nalipay usab tungod nga sa ikaduhang higayon na ang ini ang tiket sa palarong pambansa sa Cebu human nga nagpatigbabaw sa Kyurogi Category 3. Happy! Tapos, ano, Ah, uh, proud din po sa sarili ko na nalabanan ko rin po ulit at saka makapalaro. Sama ni Jamila nga mubalik sa palaro, mas nang hinobra pa ang kalipay ni Nathan Adrian Biboso. Tungod nga luyo sa pagbalhin sa Kyurogi gikan sa Pomsay, giharos gihapon ni ini og pilde ang iyang mga kalaban. Sigun sa nisgutan nga usalang ang tumong ni ini karon og mao ang pag-angkon sa laing kadaugan sa Cebu sa Hulyo. Plano kay uh, manalo doon tas mag-enjoy lang sa laro para para maging proud sa sarili mo at para maging proud rin ang mga parents mo. Samtang wala usab nagpaulahi si King Ben Eden Canyete Human nga nasungkit ni ini ang medalya nga bulawan sa sparring kategori to. Alang ni Kanyete nga nagbunga ang pagpaningkamot ni nga makairog sa palaro. Human sa kapakyasan sa nakalabay nga tuig, tungod nga hangtod lang sa Israa ang iyang nakabot. Saya. Isa noon, ano, Israa na yung abot ko. Tapos ngayon, punta lang palaro. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danikase sa Brigada News Jensen. Brigada News.